Hey, what's up guys, mga kalapatids? Okay, nandito po ako ngayon sa, ayan, dyan, wala ko nasaan ako. So, okay, um, ano ba gagawin ko dito? So, syempre, simple lang. Ah, uh, may, may guest ako ngayon. Papakilala ko sa inyo mamaya. Ayan, so, dito tayo ngayon sa, ayan, dito sa may Mall of Asia. Ayan, dito tayo sa may Conrad. Dito rin nagbitaw si, sino ba tong puncher na to? Nakalimutan ko na. Basta, ayun, meron din nagbitaw na nakaraan dito. Dito rin siya nagbitaw. Ayan. Ah, yun nga lang, napansin ko dito sa lugar na to, ito pala, ayan. Nilalagyan na siya ng, uh, ginagawa na siya. Dinedevelop na, hindi, hindi natin masyado makikita ang karagatan. Okay, dahil lang, ba't ako nandito ay ito, ayan. So, lima silang ititrain ko dito. So, from north to south. So, galing sila dati sa north nung na, sa last video ko dun sa Bocaue, Bulacan. Sa, saan ba yun? Ano ba arena yan? Yun, sa Philippine Arena. Ayan, nagbabakil ako. Sorry. Ang nga pala ito, papakilala ko na ang ating special guest. Ayan. Ay, kasama ko siya ngayon dito. Siyempre, nahila ko siya. Eh, kasama ko siyang paliliparin din. Ayan. Kaway-kaway. Julia Montes. Oh, Julia Montes. <laughs> Ayun. So, si Julia Montes, kasama niya ngayon si Coco. Coco Malt. Ayan, okay. So, huwag natin patagalin to. So, asan na yung dalawang foreigner na wala? So, ayun, nandun. Okay. So, paliliparin na natin sila. Um, di, nakalimutan ko kung ilang kilometers to. Oh. Siguro, ten or twelve kilometers air distance. Okay, so paano? Let's go. Okay, yung lima. Galingan nyo ha. For summer race nga pala to. Okay, uwi na kayo. Pag uwi nyo, maghugas kayo ng pinggan. Ha? Hugasan yung mga pinagkainan doon, okay? Up. Lipat na, uy! Ayun. Sana'y makauwi kayo sa ating tahanan sa Area one. Na, ayan na, lumilipad na sila. At hinahanap nila Ang tamang daan. Kung saan ba sila dapat dumaan. Oh no. Okay. Ay, kasalukuyan silang umiikot. Ngayon. Okay. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan. Ayan po sila. Hindi ko makita. Okay. Bye for now.